Amon tanan.
Hello mga guys, kakain tayo sa ating burger na oh, libre to ha. Alright. Ah, napakasarap.
Oo, ganun.
Dagdag cholesterol.
Tapos ang mga asawa nila na plus mga princess, ara lang man sa balay. Pahigda-higda lang.
Dali lang, lalabs ha. Kain muna ako.
Asawa ang Princess namon. Wala obra. Oo.
Mamo.
Magkadto ko gani kisa sa hapon gamamo lang na saw. Ang prinsesa gamamo sa. <laughs> Maka piste nga kabuhi yo. Nagambal ako. Ba piste nga kabuhi sa prinsesa do ano lang gamamo na sa.
Sarap, sarap.
Ah, hindi ah. Ga ano gani?
Mm.
Eh, sa iba niya eh, ang mga Muslim bala ta, may parehas man bala sa mga Katoliko, may ara Diyos nun, may ara hindi Diyos nun, may ara na nga.
Hay? Nagabidyo ako yung minarites.
Amo ina iya?
Gabidyo ako gaminarites ka mga do. <laughs> Tapos kamukha ba? May ara ko na Diyos na.
Tuod gid man ma, bi mo. Do Katoliko man ina sila nga may ara Diyos nun, may ara man hindi Diyos nun, may ara man nga sa simbahan lang.
Di pala Saudi, mga Muslim kita iya. Mga kuwan.
Oo, na may hindi na sila ya Diyos nun, may ara hindi Diyos nun, pero pag dasal, gadasal gid na sila ya. Gasunod gid na sila sa dasal.
Di pala sila nang bi Ramadan.
Oo.
Sunod na sila, mag-Ramadan, huwag sila kakaon.
Oo. Oo. Wala sila gakaon. Bisan tubig.
Oh my God.
Be, apat bala kabilog ni be.
Apat na.
Pero namit kay be.
Gusto ko na yung french fries kay
Humok pero humok yung ano niya be.
Mama mo panginaon.
Be.
Si mama ang palakaon niya, ako hindi ko palakaon niya. Mama lang ang pinapalakaon.
Wala si Manang katinago.
Sayang ang pagkain dai. Pag abot sa Pilipinas na baladay, niwang-niwang na ko baladay, ibi mo lang.
Oh, di ba?
Niwang. Niwang ka pa? Ma, kutsilyo gani, ma?
Gabidyo ako di.
Yo.
Biga, duwa na ka sa inyo kwarto.
Oo, pero damo man ang ano, ara lang sa buwa. Kwarto-kwarto. Daw ano bala daw ang tawag niya. Daw accommodation man. Nga kwarto-kwarto.
Eh, Kay manyo, kay duwa lang kamo da ni mama mo.
Oh, gamay-gamay lang.
<laughs> Dako pa ang kwarto ko sa balay.
Oo. Dako pa. Ang ginahigdaan niyo da nga kwarto ko, dako pa.
Sa inyo da subong nga kwarto?
Oh, tapos ang gamit naman di, puno, puno.
Oo, ang gamit eh. Gadikit, oh. Amo lang gani ni ang ano, amo lang gani ni space.
Ang ginahigdaan niyo ni mama mo, isa lang kamo ka kama eh.
Duwa ka kama, pero single-single. Kilid sa kilid.
Pero hindi, pareho na kanako sa aton, be, double na na.
Lain man ang big size ang